Hello guys, welcome to my vlog, Joy Tenorio's vlog. Intro muna tayo. Yung intro ko ito, pambot. Dito kami nagtre-training guys sa Arroceros, tabi ng Ilog Pasig, dito sa DepEd, dito sa Manila. Yan.
Okay. Repeat. Ready. One. Two. Repeat. Again. Ready. One. Two.
Mag-exercise muna tayo guys ng tapyada. Ayan, yung ginagawa ko, bale exercise pa rin yan sa ating katawan or sa ating kamay. Ito yung ginagawa ko pag wala pa akong tinuturuan para ma-practice ko yung speed ng aking kamay. At saka mas maganda ito guys gawin kasi yung pag palo mo, hindi pababa kundi paakyat lahat. Ayun, shout out sa lahat ng mga beginners ko, ng mga Arellano student. Actually guys, ako muna magtuturo sa kanila ng about sa fighting. Turuan ko sila ng footwork mamaya pagkatapos kong mag-exercise nito. Turuan ko sila ng footwork kung paano lumaban sa tournament para naman mabigyan ko sila ng tamang stepping. Ito na po guys, simulan ko na yung pagtuturo ko. Bale, basic lang muna yung binibigay ko sa kanila. Sa pag, actually, di naman po sila matagal. Bago po sila guys. Ngayon lang sila po nag-training sa akin. Nagpasalamat nga ako kasi nakapunta sila dito sa may DepEd, dito sa Arroceros, sa tapat ng Central Station, ang LRT, Line 1. Dito lang po guys sa may bagong pasyalan ni ginawa ni ano, ni Yorme, ni Mayor Isko dati. Mas maganda kasi guys dito kasi makahoy saka medyo kagubatan. Pag napasok kayo dito guys, maganda kasi kahit anong kainit, sobrang lamig dito. At saka maganda guys kasi mayroong talagang ano, talagang unique pagkagawa ni Yorme. Hindi ko lang pinakita yung mga pasyalan dito guys kasi pupokus po tayo sa pag-training sa mga, pupokus po tayo sa ating mga student sa pag-training kasi actually guys, malapit na yung ano namin, tournament, kaya actually first time po kasi nila mag-training dito ngayon. Dito ngayon sa ano, sa aming team. Actually, Arellano High School po yan sila guys. Pasalamat ako kasi kahit pinagbawalan kami doon sa Luneta mag-training, naghanap kami ng paraan para makahanap kami ng pisto na mapag-trainingan namin. Actually, kaninang umaga pa po sila yan. Sipag ng mga bata mag-training. Sana ipagpatuloy nila yung pag-training nila ng ating pangbansang laro ng Pilipinas, Filipino Arnis Martial Arts. Ayun, sana focus lang tayo sa pag-training. Ito guys, masinsinan ng pagtuturo ko sa kanila kasi iba kasi may nakikinig, may hindi nakinig, mayroong sumusunod sa mga pagtuturo mo, mayroong wala, parang baliwala lang. Kaya dapat sa pagtuturo guys, dapat mahaba yung pasensya mo. Tapos turuan mo sila ng ano, very humble para naman sa kanila yan, di naman para sa atin. Kaya ayun. Actually, ang tinuturo ko sa kanila about striking balikat bago mag-strike ka pailalim sa tuhod. Ayun yung aking technique. Di ko pa sila tinuturuan ng ganong mabilis kasi actually pag nagturo ka guys, dapat maintindihan nila at saka medyo mabagal yung paturo mo para naman na matandaan nila. Saka sa pagtuturo ng arnis, actually medyo matagal sa pag actually hindi naman kasi ano yan guys, para hindi man kasi kung i-compare natin sa boxing, iba kasi yung arnis, iba kasi yung boxing. Ang arnis kasi extension po yan sa ating katawan, sa ating kamay pala guys. Sorry, magkapitla-pitla na ako dito sa aking ginagawa. Yun, sana sa lahat ng mga arnisador, sana mag-ano tayo, magtulungan tayo, kasi isa lang yung ating sports ng ating pambansang laro. Ayun, si Master, nakatayo si Master, titingnan ako ni Master kung paano ko ginagawa yung pagtuturo ko. Sabi ko kay Master, ako bahala dito, ano ka lang muna dyan, stay put ka lang muna dyan kasi medyo mahirap turuan yung mga bata kasi bago pa lang. Actually, yung iba naman guys, hindi bago kasi nakapag-practice sa ibang art, sa ibang grupo. Ayun, mayroong kasamahan ko itong dalawa, medyo marunong din.
Nakapag-practice actually, sa ibang grupo siguro. Di ko lang natanong kasi nagpo-focus tayo sa pag-training sa mga ating student. Kaya yun, shout out sa lahat ng mga nasador sa buong bansang Pilipinas, lalo-lalo na sa aking mga students sa Arellano High School. Shout out, shout out. Kaya mag-ingat kayo lagi sa inyong pag-aaral. Sana focus lagi at saka wag masyadong magulo, malikot at huwag masyadong makulit sa ating pagtuturo. Yan guys, maraming salamat.